Ito ang bahay ng aming tinutulugan dito. Dito ako natutulog o dyan. Oh. Oh, ano. Puro solar yan. Yan, ito. Itong bahay. Tinutulugan namin. Mabait na pamilya. Si Ninong Chud at saka si Ninang Santa, mag-asawa. Anong bahay niya, no? Oo. Palibot ng ano yan, ng halaman. Ganda. Lamig. Yan ay mag-aalas 6 pa laang. Tingnan natin yung ano, yung bulaklak na sinasabi ni Jessica Soho na viral, na pag meron ka raw tanim na ganyan, milyonaryo ka na. Oh, dito. Meron ditong isa. Nasaan na yun? Ayan. Ayan, oh. Oh. Queen of the night. Nung kami nandito, hindi namin na ano yung ano eh, yung ano, yung nasaan yung bulaklak na yun? Ito ata, ay, ito nga, oh. Ayan. Ayan, oh. Oh. Ito yung Queen of the Night. Sabi ni Jessica Soho ay pag daw mayroon kang tanim, milyonaryo ka na. Na pinaviral niya sa kanyang kwento, ayan, oh. Oh. Hindi pa nabuka. Eh, linggo ngayon, hindi ko naman makikitang bubuka yan. Oh, bubukad. Magiging bulaklak. Laki ng daan ng ano, ng bougainvillea, ng gumamela, oh. Nakabuka yan kahapon. Ayan, oh. Utot pa. Ayan, oh. Ayan. Ang alaga niya. Alaga nila, oh. Ayan, oh. Laki, oh. Kaya madilim pa, alas 5 pa lang. Dami lang halaman. Oh. Ganda ng halaman, oh. Ito, ang ganda ng pag-ayos, pagkaayos ng bulaklak. Mga halaman nila.
Yan, oh. Ang ganda ng bulaklak, oh. Ano? Oh, ayan. Ang mag-ayos ang halaman, ang galing, oh. Galing nila mag-ayos ang halaman, no? Oh. Galing nila mag-ayos, ano? Ano? Ganda ng pwesto ng mga halaman nila. Daming halaman dito. Oh. Ano? Daming halaman, ano? Ano, bunga ng dragon fruit, oh. Bunga ng dragon fruit. Ano, oh, bulaklak ng ano, Queen of the Night, oh. Dami, oh. Ano? Yung tinatawag na Queen of the Night na madalang daw makakita. Eh, dito pala marami. Yan, oh. Oh. Marami pala ditong Queen of the Night. Sabi lang ni Jessica Soho, madalang ka makita. Oh, taming dapog, oh. Yan siya masabi niyong pakpaklawin, oh. Ayan. Nasa puno, oh. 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 Ayan, oh. Yan. Oh. Halaman. Oh, ito yung bumuka na nakita namin na ano. Buko pa lang, ganito pa lang yan. Asa na? Ito pa lang yan. Yan, ganyan pa lang. 2 linggo kaming nawala. 2 linggo pa lang kaming hindi pumupunta rito. Andito na, ito na nangyari, oh. Oh. Yan. Yan si Busing, oh. Andiyan na, nagising na sila. Gising na silang lahat. Tahimik na tahimik lang ang gabi. Sige po, maraming maraming pong salamat sa inyo. At sa nagpapatuloy sa amin dito na mag-asawang Ninong Chudi at saka si Ninang Santa. Yan, mabait na mag-asawa. Yan. Ang kumot, ang bango ng kumot, bagong laba. <laughs> Ano? Bulaklak ng Queen of the Night. Minsan lang siya bumukad. Nandun yan sa likod eh. Po.